Ang topic daw, resilience. Swak pala sa personality kasi innate na sa atin nito. May purpose every time na may nangyari sa akin. Sa'yo, sa buhay mo. Nawala ako for the past four years. Iba't ibang company ang nilipatan ko. Nagsara lahat. Siguro nangyari yon kasi may magandang purpose. Always look at the brighter side. May magandang reason yan. May matututunan ka dyan. Kahit anong challenge pa yan, gumagawa tayo ng way. What if nag-fail ka? Yung iba, madaling mabilis madala. Nag-fail, nasaktan. Ba't ka nasasaktan? Dahil pag nag-fail ka, pangit sa pandinig ng tao or pangit sa tingin ng tao? Or what if pag nag-fail ka, para pag-set up siya for a greater comeback? Don't count failures until matutunan mo yung message. Mula maliliit pa lang, mag-learn ka agad. Abtik, kumbaga sa Bisaya. Kumbaga mabilisan ka dapat. Pag nakita mo to, ano kayang lesson nito? Ano kaya tinuturo sa akin nito? Bakit ako nag-fail? Anong natutunan ko sa failure ko? Ano, bakit ako nadapa? I-love mo yung failure. Karamihan, hate ang problem. May purpose ang problem. Habang palaki ng palaki yung problem mo, naghahabol din yung skills mo sa pagsosolve. I-love mo mag-solve ng problem.